Wag mo na kaya harvest yung maliliit din eh, para ako na mag-harvest yan. <laughs> Sino kaya ang mabilis mag-harvest? Ang mga taga Negros, taga Antique o taga Cavite?
Taga Antique rin yan lahat eh.
At taga Antique ba lahat yan?
Oo. Yung isa dyan taga Antique, kaya lang lumaki ng taga Cavite eh.
Asan na yung mga mangga? Nahakot na.
Oo, na.
Good morning po, good morning. Harvest time tayo ngayon ng mangga dito sa Dasmariñas, Cavite. Ayan. Oh, sino ba yung mga ko natin dito? Masisipag na mamimitas ng mangga? Oh, yung mga meron. Pero lahat yan, bayad. 1,000 pala ang bayad bawat tao eh. Eh, 1,000 na yon, 2 days na yon, no? <laughs> 2 days na yon kasi 500 isang araw ang hornal dito.
700 data eh.
Ah, 700 po ang bawat isa. Yung nasa taas, 700. So, baba, 500. Ah, doon ako sa taas para pagkuhan, mataas din ang presyo. Padi, magkano ang araw mo dito? 2,000? Baka may babatiin ka dyan sa vlog natin. Makikita ka sa Antique ng mga girlfriend mo dati.
Ito si Kalbo.
<laughs>
Nandiyan na boy. Nandiyan na boy si Kalbo.
Manggahan na, manukan pa. Pero dito muna tayo sa mga mangga. Ang taas oh.
Manggahan, manukan.
Ayan, harvest po.
Hinog na oh.
So, ang isang, kaya Jerry, mga ilan ang ma-harvest dito sa isang puno na ito?
Taas oh. Hinog na sa akin mo.
Ma-estimate mo? 30 na bodega.
Maliit lang to eh.
Liit lang. Pero yung isa dito, madaming bunga. Ayun oh. Malaki. Ang taas oh. Ayan.
Nabangat dyan.
Sige.
Laki ng kita dito ni Kuya Willie sa manggahan niya.
Sige, sa pluwan ta na. Sige.
Ayun, akyat. Ano ba yan? Para?
Ay, puta mo.
Ha, akyat? Dapat pala konti lang ang kain ano, para magaang lang. Pag busog na busog ka, mahirapan.
Dito lang ang daan eh. Saan?
Lilipat na ako dyan.
Walang daanan dyan.
Bakit anong kunin doon? Hindi. Si Pulis nahingi ng Indian Mango. Ay, yung linggo. Si Pulis. Wala naman daanan dun. Ay, meron dyan sa. Dito na sana kanina. Oo, dito lang. Lapit.
Ayan. Akyat, akyat sila, akyat. So, bawal kasi, ayan.
Saan niya pa ako? Gusto pa magbalo?
YouTube.
Gugulat naman ako sa aso ah. Hiningal ako ah. Napuan
Ah, hinog na hinog na yung saging na yun, oh.
Diyan ka lang to, manawag ko, bakit kaya ito kung kayo siya.
Ah, Boss Ray Mapagmahal, tingnan nyo. Yan. So, dito po nila dinadala after ma-harvest. Ayan to si Kuya. Yan. So, bodega po yan. So, pagbagsak mo dito ate, anong gagawin natin na sistema?
Pinipili ng kwan, ng kanino to? Ng tera, i ano natin ng peremera, segunda, tercera, at saka sa sukat ng mangga.
Primera. Ayan, bali sa sukat po. Ah, tapos yung mga reject, dito naman.
Dito, ganito ang reject.
Ayan. Ayan. So, nilalagyan niya rin po ng kalburo kaagad.
Hindi naman, kung sino lang mag-request.
Ah, para after 2 days, hinog na pag may kalburo. Pero normally po, pag ganito walang kalburo, ilang araw po bago mahinog yung mga mangga?
Eh, matagal. At saka hindi maganda ang mangga kapag walang kalburo.
Ah, dapat po talaga nalagyan.
Yes.
Ayan. Matagal na po kayo sa ganitong...
Kapag yung may kalburo, 3 days, napakaganda na yan. Dilaw na dilaw na. Ang kailangan sa kalburo, walang butas para hindi sumingaw.
Ah, okay. So, ito.
Kailangan yung ayos na ayos ang kwan, ang
Shout out sa Isabela.
Ayun, shout out sa Isabela natin. Eh, ito po, anong size po ito? Ito yung malalaki.
peremera ho yan.
Primera, ito malalaki to.
Meron pinakaba-jumbo yan, halo yan. Jumbo. Extra large.
Ah, dito na po. Yan.
Yung large namin, extra large at saka large na yun nandun sa isang magkasama na.
Magkasama na po. Yan. So, kwan po, harvest po ngayon ng mangga. Anong, kwan? Mayo. Ah, Abril. Abril pa lang.
April, umpisa kami April 4.
10. Ay, April 4 to 10.
4.
Umpisa na po.
Mga siguro matapos namin to mga May 4 o May 5.
So, sa isang harvest po, sa isang season, ilan pong mga bodega ang nakuha niyo? Ilang mga kaing na ganito?
Kasi araw-araw kami bumababa ng 200 na ganito.
Lahat-lahat po. 200. Oo. So, libo rin po pala, no?
Oo, libo.
Oh, may babatiin ka, kuya? Kadagol? Alright. Ayan. <laughs> Ikaw, ate, may sa shoutout ka?
Isabela.
Sa Isabela. Ano pangalan niyo, ate?
Rio del Rosario.
Oh, yung mga kamag-anak mo doon, mga kaibigan, ano, sa Isabela. Oh, i-check nyo lang po ito mamaya. Upload ko to sa Boss Ray Mapagmahal Channel.
Fiesta pala sa Tuguegarao, Libag, Tuguegarao, Cagayan.
Happy fiesta rin sa Lapogan, Isabela.
Yun.
Sa family Tabaw.
Oh, yan. Ito po, dami. Sige po. Dami. Dami, oh. Ito po yung Secret Millionaire, yun yung may-ari. Yan, lupa dito. Ah. Ah, <laughs> okay. Siya na. Marunong siya mag...
Parehas TV yan.
Ah, parehas sila? Ah, magkamag-anak ba sila?
Hindi, mag-ama, mag-ama ho yan.
Hindi yata.
Bunso ko, anak ko yan.
Ito, ito, ama.
Ah. Ah. Parehas pala sila. Nahihiya siya. Nahihiyain pa, no? Ano pangalan mo nga, ate?
Zenaida Tabaw Pasibugan.
Pero ang probinsya niyo po?
Tuguegarao, Cagayan.
Ah, taga Tuguegarao po pala kayo. Pero dito ngayon sa Dasma. Dasmariñas, Mangga.
1995, nandito na ako.
Okay, sige po.
Thank you. Panoorin ko mamaya yan.
Sa Boss Ray Mapagmahal Channel pa, i-upload natin ito mamaya.